Naging maingay at usap-usapan sa buong mundo ang naging laban ng dalawang malalaking kupunan ngayon sa buong mundo sa larangan ng basketball. Ito nga ay yung Team U S A at ang team ng Serbia. Hindi kasi biro ang tagisan ng kanilang lakas at husay ng dalawang team na ito. Ang Team U S A ay puno ng all-star players mula sa iba't ibang mga N B A teams at bawat isa dito ay may angking talento. Habang ang Serbia naman ay may dala ng intact chemistry na mahirap na matibag sa bawat laro. Idagdag pa natin dito ang pagkakaroon nila ng isa sa mga best center player sa N B A ngayon na si Nikola Jokic at ang matinik na shooter na si Bogdan Bogdanovic ng Atlanta Hawks. Kaya naman ang resulta ng salpukan ng dalawang team ay sobrang intense. Biglang tumaas ang level ng laruan ng buong squad ng Serbia kung saan ay naisagad nga nila sa buong husay ang Team U S A. Isang naging laban na ito na talaga namang nagpakaba sa buong team ng Estados Unidos. Hindi madali ang ginawa ng Team U S A sa laban na iyon, kung saan ay buong quarter ay naghahabol sila sa game. Kaya malaking kasiyahan talaga ang panalong ito para sa mga Amerikano at pagsampa para sa championship game. Maliban sa mga fans at analysts, may kasalukuyan at ex-N B A player rin naman ang nag-react sa pagkapanalo ng U S A. At isa dyan si Michael Jordan na humanga sa tatag at galing ng Big Three ni na LeBron, Durant at Curry na hindi sumuko sa pagbuhat ng U S A papunta sa panalo kahit tinambakan na sila ng kanilang kalaban sa simula hanggang sa third quarter. Sa kabilang banda, kung dismayado ang mga Serbian fans sa pagkakatalo nila sa laban na iyon, kung saan ay nakambak sila with seventeen points lead, ay tila mas nagpakita ng pagkadismaya ang mismong presidente ng kanilang bansa. Pero hindi sa naging talo ng kanilang national team, kundi sa ilang mga hindi tamang tawag ng mga referee sa laban. At ayon sa post ni Serbian President Aleksandar Vučić sa kanyang official Twitter account, ay tila kunistyon nito ang play na ito sa third quarter ng game nang hindi tinawagan ng referee ng traveling violation si Joel Embiid sa moves niyang ito. Isang pagpapatunay kung gaano kataas ang level ng pagiging seryoso ng mga Serbian sa larong basketball, kung saan ay umabot na nga sa kanilang pinakamataas na leader ang pagsubaybay sa kanilang mga game. Anyway, tila hindi namang ginawa ng action ng Olympics sa violation na yon, at kung sakaling gawing not counted at ibawas man sa puntos ay panalo pa rin ang Team U S A. Samantala, maliban sa mismong laban ng Team U S A at Serbia, ay tila may initan din palang nangyayari sa laban na hindi alam ng marami. Ito nga ay sa pagitan ng former N B A player at U S A team player na si Carmelo Anthony at ang Serbian sharpshooter na si Bogdan Bogdanovic. Sa mismong game kasi ay tila may pinaghuhugutan ng six point shooting guard ng Atlanta Hawks dahil kada tira nga nito sa tres ay tinitroll nito si Carmelo na nanunood sa laro at ginagaya pa nito ang celebration gesture ni Carmelo Anthony kapag nakakatira sa tres. Sa iba ay sign ito ng respect tulad na lamang ng ginagawa ng ibang player. Pero iba palang ibig sabihin para sa Serbian player nang dahil dito ay tila napikon si Carmelo Anthony at may sinabi kay Lebron James sa kalagitnaan ng laban. Ayon sa post ni L B J ay nadinig niya daw ng loud and clear ang sinabi ng kaibigan. Ito nga yung tapusin ang laban kontra sa Serbia sa mahirap na paraan at ito nga ang ginawa ni Lebron James at ng Team U S A. Pero pagkatapos ng naging mainit na laban na ito at usapin ay mas pinila ng future N B A Hall of Famer at FIBA Ambassador na maging mapayapa ang lahat kung kaya't ito ang kanyang nilinaw sa isang post.